Ito na ang huling hapunang kasama niyo ko bago ako mamatay.
Anong ibig mong sabihin?
Ako ay ipagkakanulo sa aking mga kaaway. Dadakpin at parurusahan hanggang kamatayan. Huwag kayong matakot. Magtiwala sa Diyos. At magtiwala rin kayo sa akin. Alam niyo ang daan sa aking paroroonan.
Paano kung hindi namin alam kung saan ka pupunta?
Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay na walang hanggan. Tanggapin mo. Kainin. Ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo. Alalahanin niyo ako sa pamamagitan nito. Ako ay paroroon sa Ama. Subalit ako'y palaging sumasa inyo. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo rito ay ipagkakanulo ako.
Sino?
Sino mang kumain nito,